Lalaki, inatake ng saksak sa harap ng kaanak sa Cavite. Naritong NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Dead on the spot ang isang lalaki matapos pagsasaksakin sa loob ng kanilang bahay sa General Emilio Aguinaldo, Cavite. Kinilala ng otoridad ang biktima na alias Vil habang tumakas naman ng sospek na kinilala sa alias na Julie Mar. Ayon sa otoridad, nasa loob ng bahay ang biktima kasama ang mga kamag-anak nito nang biglang pumasok ang sospek na armado ng patalim. Nang makita ang biktima, agad dinamba ng sospek saka inundayan ng sunod-sunod na saksak sa katawan. Mabilis namang tumulong ang dalawang kamag-anak at pinagtulungang hilahin ng sospek. Ngunit sila naman ang pinagbalingan nito at sinaksak bago mabilis na tumakas. Nagtamo ng mga mababaw na sugat ang dalawang kaanak, subalit sinawing palad ang biktima. At para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.